Good morning, mga kasari, good afternoon, good evening. Kung ano mo kayong oras na checking video. For today's video ay mag-share po ako sa inyo na mag-unboxing and mag-price update ako ngayon sa aking mga bagong nabili. Dahil ah, matagal akong bumibili ng mga paninda, ngayon ay mag-price update ako. Maraming nagsitaasan ang mga presyo sa aking mga nabili. Tulad itong Calchis, ang Calchis sa pagbili ko ay twelve point three five. At yung master na kuko, uh, jelly po siya na malaki. Ang pagbili ko sa isang box ay one hundred. Ayan. At ang laman niya ay twelve pieces na tumaas siya ngayon dahil noon ay ang price niya ninety. Ngayon ay one hundred ng isang box. At itong uh, diaper na large, um, ito lang thirty-four pieces isang pack, hindi po siya tumataas. Uh, one hundred, uh, three hundred thirty-five. Ayan, three hundred thirty-five ang isang pack na three hundred thirty-four pieces. At ito ang Coke ay one hundred twenty. one hundred twenty na ngayon. Noon ay one hundred fifteen. Tumaas na, ro-, na ngayon ng five pesos. Magkatulad po ang Royal. one hundred twenty na ngayon ang price niya. At ang laman niya ay twelve pieces ng isang pack. Um, itong mga Wafelo, meron po tayong Wafelo dyan. Ang price niya ay eleven point two five. Noon ay binili ko po siya ng ten eighty. Ngayon ay eleven point two five na siya. Hmm, tumataas na ang price niya ngayon. Ang daming tumataas na ngayon mga kasari sa aking pagbili. Uh, mga two weeks na ang aking, uh, ang aking interval sa pagbili ng aking mga paninda dahil uh, may ginagawa po ako, kaya hindi po ako nakapagbili agad. Yan, ang bond paper ko ay sixty, sixty piece, sixty pesos. At meron po tayong notebook dahil may kakaunti po akong mga school supply. Bumibili na rin ako dahil uh, nabinta na ang aking mga school supply. Pero maliit lang aking binibili sa mga school supply, hindi po ako bumibili ng marami. Kung ano lang ang kinakailangan sa mga estudyante, yung mga tinatanong nila, yung wala ako, bumibili ako. At yung mga hindi pa tinatanong, uh, hindi pa ako bumibili dahil baka hindi yan ma-, hindi yan mabinta. Kaya yun, kung anong hinahanap nila, binibili ko. Dahil kung may hinahanap sila, babalik at babalik rin sila sa aking tindahan na magtanong. Ayan, yan po ang aking napansin sa aking pagtitinda sa aking sari-sari store. Ayan, ang Waffle, ayan. Nasabi ko na kanina, ang Waffle is eleven point two five. Masarap po siya. Chocolate flavor. Pero mas mabenta ang Calchis kaysa Waffle. Pero may maghanap na rin. Kaya bumibili ako na maliit lang. Pero sa Calchis, bumili ako na marami dahil um, madali po siyang maubos sa mga bata. Ang Calchis ay, yan, twelve plus ang price niya. Ang Bear Brand, napakaganda po ngayon na bumibili ako dahil sa isang, ayan, pack, may save po ako ng nine pesos. Uh, malaki na po yung tulong sa ating tubo, sa ating paninda dahil kung may promo sila or may save sila sa paninda, dagdag yan sa ating tubo. Napakaganda po kaya. Yan po ang binibili ko. Maliit lang ang natira. Um, ganyang Bear Brand swak. Bumibili ako ng uh, dalawa na. Uh, dalawang, dalawang pack. Yan po. Ang price niya ay two hundred. Yan, two hundred ang price niya sa uh, isang pack. May laman po siya na six, uh, twenty. Yan, twenty pieces ang isang pack. Ayan po ang Calchis. Marami po akong uh, Calchis na nabili. At yun, meron po tayong swak na Bear Brand. two hundred ang isang pack. At meron po, po akong Skyflakes. Ayan, meron pa akong Skyflakes, may Max Candy dahil naubos na ang aking uh, candy na Max. Ang Max ngayon ay pagbili ko, forty ang isang pack na Max. Ayan.
Nakita nyo, dalawa ang aking binibili na Suwak Bear Brand dahil may save po akong nine pesos. At meron din akong binibili na brown sugar isang kilo. Mag-repack po ako dahil sa, sa brown sugar may repacking po ako dahil marami pong uh, maghanap sa aking sari-sari store na repacking na sugar. Dahil yan po ang pinag, uh, halo nila sa kape. Ayan. Ayan, meron po akong Max. Naubos na. Ang isang pack ay forty pesos. Uh, may laman po siya ng fifty pieces. Ang Hansel, ayan, ang Hansel ko ay sixty-nine point eight five. Ang Chocomucho ay eighty point eight five. eight point eight five ang kada isa. Pero sa isang pack, may laman po siyang ten pieces, eighty point, uh, eighty point eight five, eighty point eight five yan. Ang meron po akong lips na lollipop. Ang lips lollipop ko ay sixty. Yan, sixty ang isang pack. At meron ding Be Fresh. Ayan, nakita nyo. Kanina ang Be Fresh ko ay thirty-eight ang isang pack. At meron po, meron po akong jelly stick. Ayan. Ang jelly stick ko ay forty-four. Ayan, forty-four ang aking jelly stick. At meron po tayong jelly na para siyang soriso. Mabenta po siya. Ayan. Ang kada isa niyan ay four pesos. Yan, yan. Yan po ang isang pack ay forty dahil may sampung piraso lang siyang isang pack. Pero, um, diskarte lang po yan sa atin ma. Magkano ang ating pagbinta. Yan, meron ding Funky Snake Jelly. Jelly rin yan. Uh, mabinta po yan sa aking paninda o sa aking tindahan. Yung nasa ilalim, bond paper po yan, gamit ko sa pag print or pag-xerox sa aking uh, printer. Ayan, dagdag kita ko na rin yan. At yun lang ang aking ma-share sa ngayon mga kasari. At kung nagustuhan niyo ang aking video na to, please like and share and don't forget to subscribe and i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga bagong in-upload ko mga video. Maraming salamat po.